Mga igsuon, karong adlaw, piyesta ni Saint Francis of Assisi. Abi ninyo, kini si Saint Francis pinangga sa mga animals. Tungod sa iyang kabuutan ug kabalaan, ang mga animals mismo maoy muduol niya, dili mahadlok. Mao nang naa siya giingon. Mao ni ang atong pamalandungan karon. If you want to know the beauty of the world, ask the beasts. Do you agree? Yes na yes. Kung gusto daw tang mahibalo sa kanindot sa kalibutan, pangutan-a ang mga hayop. Tinuod biya gyud na. Kay daghan biya gyung matudlo ang mga hayop nato about the beauty of life. Mangalan ta? Sige. Number 1, ants or hulmigas. Unsa may matudlo sa mga hulmigas nato? Hard work. 100%. Just imagine, layo kaayo ng ilang baklayon. Pino kaayo ilang lakang. And yet, gapas-an silag pagkaon nga mas dako ug mas bugat pa kaysa sa ilang lawas. Pero wala na'y undangay ha. Mga igsuon, naa man pud na nato ng hard work, di ba? Pero dili pud nato ika-deny nga naay uban pud nato dali ra pong matapulan. Next, langgam. Unsa may matudlo sa mga birds nato? Perseverance, paglahutay. Now just imagine, kanang maghimo silag salag, one tiny dry leaf ang ilang hakuton one at a time. Gamay kay na nga nipis nga dahon nga laya just to form hundreds of them into one nest. Grabe ilang paglahutay, and yet init ang adlaw ha. Mga igsuon, naa man pud na nato. Pero usahay, kung atbangan tag problema, daghan nato, dali ra pong mo give up. Next, iro. Unsay matudlo sa atong mga iro nato?
Loyalty. Kamo naa man gyud tay mga iro. Di ba tinuod nga bisag unsaon nato atong mga iro, ang ilang loyalty nato 101%? Mga igsuon, naa man pud tay loyalty. Pero usahay man gud kung ang bana kung makakita og mas sexy kaysa sa iyang asawa, nawala ang loyalty. Kung naa po'y asawa nga nakakita og mas gwapo pa kaysa sa iyang bana, nawala ang loyalty. Naa po'y mga tao nga makakita, bayaran lang ganig kwarta, nawala na ang loyalty. See? Next, iring. Unsa may matudlo sa iring nato? Sweetness. Di ba sweet kaayo ang mga iring? Kita, mga igsoon, sweet man pud ta. Pero usahay man gud kini atong pagka-sweet, kining maglangi ta kay naa ra diay ta ituyo. Pero another thing, kung sumhan na pud ta sa usa ka tawo, ang sweetness magkahinay pug kawala. Di ba? Next, ang mga unggoy. Abi ninyo ang mga unggoy grabe mo atiman og anak. Kita mo atiman man pud tag anak. Pero nganong naa may abortion? Wala na nila. Sige ra ba tag kantsaw? Mura kag iro, mura kag unggoy. Pero mga igsuon, kung ato ka anang balihon, kung atong pangutan-on ang unggoy, mura kag tawo, mutubag ang unggoy, "No, dili mi murag tawo kay wala mi abortion." So niining taknaa, mga igsuon, dapat ato pong dawaton ang sakit nga kamatuoran nga may pa ang mga hayop mas naa pa sila'y daghang matudlo nga maayo ngari kanato kaysa kita ngadto nila. That's a sad truth. Please think about it. Saint Francis of Assisi, please pray for us. Iampo mi. Amen. God bless.